Ay, napakadelikado guys. Eh, gasolinahan at saka ano tong katabi nito guys. Gasolinahan at saka... Dito kami sa flyover ng ano guys. Baliwag guys.
Wow.
Ah, may ispatan tayong medyo sobrang usok guys. Ah, alamin natin ngayon guys kung ano yung kaganapan ngayon dyan.
Baka may
Maybe may sunog o maybe may sunog-sunugan lang.
baka nag-ano ng uling.
Basta, ang mahirap yan guys, malapit pa sa gasolinahan namin guys ah.
Kung ano.
It's amazing.
Baka gasolinahan na natin yan.
Yung hardware dyan guys.
Hardware ba?
Oo, yung hardware. Ayan, bumbero guys oh.
Kung ano?
It's coming, bomberos. Ayan guys. Update lang natin guys. Punta tayo sa may ano. Ah, here in the near of S M Baliwag.
No. Walter Mart.
Walter March, front of Walter March.
Ang Baliwag.
Baliwag. Baliwag Island, tingnan mo kayo.
Baliwag. Ako, malaki ng usok oh.
Oh. Oh no. Mukhang walang kaganapang gasolina ang mangyayari ngayon guys ah.
Uy, wag naman dapat, wag naman doon sa gasolinahan natin.
Dito nga sa may ano guys, sa may Ultra Mega.
Nako, nahirapan mga bumbero ito pagpasok.
Oh no. Here. Ah, sa bodega. Ah, sa ano?
At mga damuhan.
Sa Bakanting Luchi. Here, in the Bakanting Luchi guys.
Pwede na!
Oh. Siguro guys, may ano guys, may sinilaban. Bilis naman ano na nga po yun.
Bilis na. Da,
Daming bumbero natin guys. Ayan, may mga bahay dito guys.
daming,
Ayan,
daming
A few moments later.
gasolinahan, malapit lang.
guys, sunog na metro guys. Guys, oh.
Mga damuhan ngayon guys. Pagtapon lang ng ano guys, konting ano, konting aga ano ng sigarilyo. Yung damo, pitikan mo lang yan. Pagbalik mo yan, wala na. Ganon kalupit yung init ngayon guys.
Ba.
Guys, oh.
Baliw ka yata eh.
Ayan guys, oh.